Yung phone ko. Saan ba? Ayan. Lang may nakaano pala dito eh. Bantak. Nakataan oh. Ayan, may bantak na nakataan lang. <laughs> Pagawa ako ng bantak lang para makakuha ako ng ulang dito lang. Magtataan ako lang ng bantak lang. Alam mo, ang pinaka masarap talaga sa buhay, yung magkaroon ka ng sarili mong income lang na hindi mo inaasa sa magulang mo, hindi mo inaasa sa ibang tao, hindi mo inaasa sa partner mo, at hindi mo inaasa sa anak mo. Kasi lang, kita tanan lang, need jud ta og kwarta, need tag mga pangandoy, need ta og mga gikinahanglan sa ating buhay, no? So, iba't iba tayo ng mga need. So, kapag hindi na talaga connection yun sa, ka- sa kanila, para sa'yo, stop mo na lang kasi madudurog ka lang.